Suriin pong maigi ang mga taong pagkakatiwalaan natin sa ating mga anak.
Sa Quezon,
Sa Quezon City nga po, isang batang 3 taong gulang ang nakidnap ng mismong kasambahay nila.
nanghingi pa ng ransom ang suspect na halos 2 taon nang namamasukan sa biniktima niyang pamilya. Kung paano nasagip ang bata, tutukan sa balitang hatid ni James Agustin.
Napayakap ng mahigpit sa kanyang ate habang umiiyak ang 3 taong gulang na batang babae matapos siyang mailigtas mula sa kasambahay nilang kumidnap sa kanya sa Quezon City. Sa imbestigasyon ng pulisya, linggo ng gabi nang isama ng kasambahay ang bata para daw pumunta sa kabilang bahay.
Itong kasambahay na almost 2 years na naninilbihan doon sa ating complainant, nagpaalam na kukuha siya ng gamot sa adjacent house nila. So pumayag naman tong complainant, no? Kasi siyempre kasambahay nila kasama yung 3 years old na bata.
Lumipas daw ang halos 3 oras pero hindi na bumalik ang dalawa. Doon na nagreport ang mga magulang ng bata sa Masambong Police Station. Ang kasambahay nagpadala ng mensahe sa kapatid ng biktima at humihingi ng ransom na 150,000 pesos. Sa palitan ng mensahe sa messaging app, nagpadala pa ang kasambahay ng larawan ng bata. Humiling din siya na ipakita ang perang napagkasunduan at dalhin ang kanyang mga gamit.
Yung kasambahay kasama yung bata, nagpunta ng PITX actually sa may Parañaque. Pagdating ng Parañaque, parang nakapag-isip, sumakay ng taxi, nagpahatid doon sa may Cubao, sa isang terminal doon. So, nung makita na sarado yung terminal, nagpahatid naman tong suspect natin kasama yung bata dito sa may EDSA Muñoz.
Sa follow-up operation, inaresto ng pulisya ang 24 anyos sa babaeng kasambahay sa Fernando Poe Jr. Avenue kung saan nangyari ang transaksyon. Nabawi sa sospek ang bag na naglalaman ng perang ginamit sa operasyon. Pagdating sa police station, positibo siyang kinilala ng mga magulang ng bata. Nakakulong na ang sospek na sinampahan ng reklamong paglabag sa Article 267 ng Revised Penal Code para sa kidnapping for ransom. Aminado siya sa nagawang krimen dahil sinisingil na raw siya ng kanyang mga pinagkakautangan.
Ginawa ko po. Kailangan ko po kasi ng pera. Pambayad po sa yung naoperahan po ako.
Paalala naman ng mga otoridad sa publiko.
Dapat suriin nilang maigi, no? As much as possible, hingihingan nila yung kasambahay ng NBI clearance o kaya PNP clearance, tapos barangay clearance, para as much as possible meron kayong panghahawakan na records.
James Agustin nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Para sa mga sumasakay po ng LRT at MRT, magkakaroon na raw ng dagdag na supply ng mga beep card ayon sa Department of Transportation. Mas pinadali na rin ang pag-avail ng discount ng mga estudyante at vulnerable sectors. Detalye tayo sa Ulat on the Spot ni Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, good news sa mga estudyante, mga person with disability at mga senior citizen natin na mga sumasakay ng LRT at MRT. Magkakaroon na kayo ng unique at dedicated na discount cards para mas madali nyo na na maklaim yung inyong mga discount. Kung dati, Connie, ay kailangan pang pumila ng mga estudyante sa mga teller para magpalista o mag-fill out ng mga form para makakuha ng 50% nilang discount. Simula ngayong araw ay kailangan nyo na lamang ipakita yung inyong mga ID sa mga teller para sila na yung magre-record na nag-avail kayo ng discount. Pero sa Setyembre, next month, ay mas padadaliin pa yan. Ipinakita kanina na DOTR Secretary Vince Dizon ang mga ilalabas na discount cards para sa mga estudyante, PWD at mga senior citizen. Isang beses lamang kayong mag-a-apply sa kahit anong istasyon ng LRT1, LRT2 at MRT3 station. At doon din ay agad-agad na ipiprint ang inyong discount card na may pangalan pa ninyo. Isang taong magiging valid yung discount card para sa mga estudyante at i-renew lamang ito sa panibagong school year. Ganun din naman yung magiging sistema sa mga PWD at senior citizen, pero hindi na kailangan na i-renew ito. Inanunsyo rin ng DOTR at ng kumpanyang AF Payments Incorporated na magkakaroon na ng 300,000 na bagong mga beep cards hanggang sa susunod na linggo. Ito ay sagot sa mga inirereklamong kakulangan ng mga beep cards. Nagbabala ang DOTR sa mga nangho-hoard at ilegal na nagbebenta ng mga ito. Makikipagtulungan na raw ang ahensya sa mga online selling platforms para ipasara ang mga ito. Samantala, Connie, inanunsyo din ng DOTR na panghabang buhay na na-revoke yung lisensya, yung driver's license, ng driver na nag-counterflow sa Skyway. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, ito ay matapos itong umamin na lasing siya nung mag-counterflow siya sa Skyway. Bukod dyan, ay sasampahan din ng reklamong paglabag sa Anti-Drunk Driving Act o Republic Act 10586 ang nasabing driver na sumipot kahapon ng hapon sa pagdinig ng Land Transportation Office. Connie.
Maraming salamat, Joseph Morong.
Lalo pang lumakas ang Bagyong Gorio habang nalalapit na itong maglandfall. Taglay na nito ang lakas ng hangin na aabot sa 155 kilometers per hour. Sa kabila niyan, sa southern Taiwan pa rin ang inaasahang landfall ng bagyo anumang oras mula ngayon. Base sa 5 a.m. bulletin ng PAGASA, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Itbayat, Batanes, habang signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng probinsya. Tumutok po dito sa Balitanghali para sa 11 a.m. Bulletin.
Dahil sa bagyo, maalon ngayon at delikado sa maliliit na sasakyang pandagat ang pumalaot sa mga baybayin ng Batanes. Sa mga susunod na oras, magpapaulan na rin ang Bagyong Gorio sa Ilocos Norte, Apayao at Cagayan. Hanging habagat naman ang nakaapekto sa Mimaropa Region, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. Dito naman sa Metro Manila at ilang pagpanig ng bansa, inaasahang magiging maayos ang panahon pero posible pa rin ang mga local thunderstorm lalo na mamayang hapon o gabi.
Nahuli-cam ang pagtama ng mga dust devil sa Tacloban, Leyte. Sa cellphone video ng isang netizen, makikita po ang tila puting usok na paikot-ikot sa gitna ng kalsada sa barangay Bagacay. Kwento po ng uploader, tatlong dust devils ang nakuhanan niya sa parehong lugar. Ayon sa weather specialist ng PAGASA Visayas, kadalasang nabubuo ang dust devil tuwing mainit ang panahon at hindi pantay ang pag-init ng lupa. Umaangat po ang anilay nabubuong pockets of warm air at habang umiikot ito, hinihigop nito ang mga alikabok. Dagdag pa ng PAGASA, maaring umabot ng 60 kilometers per hour ang intensity ng dust devil. Paalala ng ahensya sa publiko, mas mabuting lumayo kung may makitang dust devil para iwas disgrasya.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Nauwi po sa trahedya ang biyahe ng isang van sa bahagi ng Central Luzon Link Expressway sa Tarlac City. Chris, ano ang detalye?
Connie, 5 ang patay at 9 ang sugatan matapos na bumangga ang sinasakyan nilang van sa metal fence ng expressway. Base sa investigasyon, galing ng Caloocan ang van at papuntang Cabanatuan, Nueva Ecija. Nawalan daw ng kontrol ang driver sa manibela sa bahagi ng barangay Balingcanaway kaya ito bumangga sa metal fence at sumadsad sa gilid ng kalsada. Wasak ang harapang bahagi ng van. Inaalam pa kung ano ang sanhi ng aksidente. Sa paunang investigasyon, lumalabas na self-accident ito o walang sangkot na iba pang sasakyan. Arestado naman ang dalawang lalaking nagnakaw umano sa isang resort inn sa Trece Martires, Cavite. Batay sa investigasyon ng pulisya, nagpanggap na customers ang mga sospek para makapasok sa resort inn sa Barangay De Ocampo. Agad silang nanutok ng baril, pinatay ang ilaw sa lobby at saka naghalughog sa resort inn. Nakuha ng mga kawatan ng halos 3,000 pisong pera sa kaha, dalawang cellphone at ilang construction equipment. Pagkatapos, dinala umano ng mga sospek ang naka-duty na kahera sa kusina at doon nangyari umano ang panggagahasa. Sa isinagawang backtracking ng pulisya, naaresto ang dalawa na positibong kinilala ng biktimang kahera. Walang pahayag ang mga sospek na maharap sa reklamong robbery with rape at illegal possession of firearms. Wala ring pahayag ang may-ari ng resort inn.
Naghahanda na ang Department of Foreign Affairs ng panibagong diplomatic protest kasunod ng paghabol ng mga barko ng China sa barko ng PCG sa West Philippine Sea. Paniwala ng AFP, may intensyon talagang mangbangga ang mga barko ng China. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Pincer move ang sinubukang gawin ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy ng China ayon sa Philippine Navy. Pero imbis na maipit ang barko ng PCG, nagbangga ng dalawang barko ng China. Sabi ng PCG, lubhang delikado kung ang BRP Suluan ang napuruhan ng mga barko ng China. 44 meters lang ang BRP Suluan kumpara sa 90 meters na haba ng CCG vessel at 135 meters na haba ng barko ng PLAN.
You can just imagine the impact kung sakaling ang maliit na barko natin. I don't want to speculate that the real intention of the PLA Navy warship was to intentionally ram the Philippine Coast Guard vessel. I still stick with our initial assessment na there was only a miscalculation on the part of the PLA Navy warship kung kaya't nagkaroon ng collision.
Si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. kumbinsidong balak talaga ng mga barko ng China na banggain ang BRP Suluan.
Kitang-kita doon yung aggressive na tactics ng China, no? Ang assessment natin doon ay yung PLA Navy ship ay talagang ang pakay niya, ang objective niya ay i-ram yung ating Philippine Coast Guard.
Pag-uusapan daw ng AFP kung ano ang susunod na hakbang ngayong warship anila ng China ang gamit para mangharas sa West Philippine Sea.
Kasalanan nila yon, no? Kasalanan nila yung nangyaring yon. Sinasabi nila na tayo daw ang nanggugulo dun sa West Philippine Sea, pero kitang-kita natin dun sa nangyari na sila mismo ang nanggugulo, no? Because they continue to claim Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal as their own territory. Hindi naman tayo pwedeng pumayag dyan.
Ang Department of Foreign Affairs inihahanda ang proseso ng paghahain ng diplomatic protest dahil sa panibagong insidente ng panghaharas.
We are of the view that this is a situation whereby we have to be more careful, and we still go back to the process of whereby diplomatic dialogue and discussions will be best for the situation.
Are we going to summon the Chinese ambassador in Manila?
I think there has been a process, but we're still rethinking the whole issue. We have not yet.
Nababahala raw ang DFA sa delikadong pagmamaniobra ng mga barko ng China at panghaharang umano nila sa pagbibigay ng tulong sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Pinuri rin ng DFA ang pag-aalok ng PCG ng tulong sa barko ng China. Ang crew ng BRP Suluan kinilala rin ng PCG, partikular ang kapitang si Jomark Angge. Ilang diplomat din ang kumondena sa anilay delikadong mga hakbang ng Chinese ships gaya ni US Ambassador Mary Kay Carlson. Ang Foreign Ministry ng China isinisisi sa Pilipinas ang insidente at hinimok na tigilan na raw ang paggawa ng mga aksyong nag-uudyok ng gulo. Tugon dito ni Defense Secretary Gilberto Teodoro,
I'm already tired of contradicting, and I don't want to answer a blatant lie and glorify it. And everybody knows the truth, really. Why will we pick a fight? That's what the president said. Who in his or her right mind will initiate a conflict when you are a smaller country? Common sense, unless they don't have any.
Ayon sa PCG, umuwi muna sa Maynila ang BRP Suluan dahil limitado ang fuel at supplies nito. Sa ngayon, BRP Teresa Magbanua ang nakaposisyon malapit sa Bajo de Masinloc. Kinumpirma ng Philippine Navy, may Navy warship ang Pilipinas malapit sa lugar noong nangyari ang gulo sa Bajo de Masinloc. Natanong ang Navy kung hindi pa ba sapat ang pagsali ng Chinese warship para makialam at mamagitan ng Navy warships ng Pilipinas. Sagot ng Philippine Navy, may rules of engagement na sinusunod. Ang puwersa pwede lang gamitin for self-defense at depende sa judgment ng ground commander.
All the rules of engagements are bound by international law, within the bounds of international law and domestic law.
Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sinampal at sinuntok ng babaeng yan ang 14 anyos na lalaki naglalaro sa isang computer shop sa Barangay Tumaga sa Zamboanga City. Bago ang insidente, kinumpronta na raw ng babae ang binatilyo. Nagtamo ng bukol sa ulo ang bata. Batay sa investigasyon, gumanti ang babae dahil sinaktan umano ng binatilyo ang kanyang anak. Ayon sa barangay, under probation ng babae dahil sa mga kaso ng pananakit at pagbabanta bago pa mangyari ang insidente. Desididong magsampa ng reklamo ang magulang ng binatilyo laban sa babae na kanila ring kapitbahay. Hawak na ng pulisya ang babae na nagsabi raw na hindi niya nakontrol ang kanyang emosyon kaya nakapanakit. Desidido raw ang pamilya ng biktima na magsampa ng reklamong child abuse.
Ninakaw ang motorsiklo ng isang babae sa San Mateo, Rizal. Ang isa po sa mga suspect ay ang dating boyfriend ng biktima. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Sa kuha ng CCTV sa Barangay Silangan sa San Mateo Rizal, pasado alauna ng madaling araw nitong Lunes, kita ang dalawang lalaking naglalakad. Kasunod nila ang isang van na pumarada. Kita rin ang isang babaeng naglalakad. Maya-maya, bumaba ang driver ng van at binuksan ang pintuan ng sasakyan. Hindi na nahagip sa video pero isinakay na umano nila ang motorsiklong nakaparada sa labas ng isang bahay. Ayon sa 22 anyos na babaeng may-ari ng motorsiklo, alas 7 ng gabi nang mapansin nilang nawawala na ang motor.
No, ni-review po yung CCTV, nakita namin na there is two guys na tinuturo yung motor namin. Pat naglalakad, may isang babae din na naglalakad. Then ilang minutes eh, matagal nilang sinakay.
Ang motorsiklong nasa loob ng van, kumpirmadong pagmamay-ari ng biktima base sa plaka nito. Nakumpirma rin niya ng isang residente na nakakita raw sa pangyayari. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, lumabas na isa sa mga sospek ay dating kasintahan ng biktima. Hinala niya may kinalaman ang pagnanakaw sa hindi raw niya pagpapahiram ng motorsiklo sa dating nobyo.
Last Friday po kasi, nagte-text siya sa akin na hihiramin niya daw yung motor. Pero ako, I highly disagree kasi wala naman na kami and bakit pa niya hihiramin? Nung nag-break na kami, may utang siya. Originally, it's 100 plus. 140. Tapos, nung nag-break na kami, half nun is paid na while nung kami. Tapos, yung half nun, hindi pa. Sabi ko yung motor ownership natin, akin na fully own para fully paid ka na. Kasi break naman na tayo para wala tayong connection at all.
Pinagharap ang biktima at kanyang ex-boyfriend sa San Mateo Police Station. Aminado ang lalaki na sinubukan niyang hiramin ang motorsiklo pero di raw niya ito ninakaw.
Nag-try lang po ako hiramin kasi wala po akong mahanapan nun. Nung hindi naman po siya pumayag, okay lang sa akin. Nung minahiraman naman na po ako, hindi naman na po ako nag-chat ulit.
Ayon sa biktima, kasama ng sospek ang kanyang kuya at live-in partner nito sa pagnanakaw base sa kuha ng CCTV. Itinanggi ito ng sospek.
Hindi ko po talaga alam kung sino. Kasi matatawa ako kung ako ba talaga yun, kung kamukha ko. Wala rin po, hindi rin po talaga kamukha ni kuya eh. Eh wala rin naman kaming ganong oras na makahanap kami ng ganong sasakyan. Eh may trabaho kami. Inosente po ako.
Patuloy ang investigasyon ng pulisya at ang pagtuntun sa tatlo pang sospek sa krimen. Nakadetain ang ex-boyfriend ng biktima sa San Mateo Police Station. Posible siyang maharap sa reklamong paglabag sa new anti-carnapping law. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga mare, kapuso pa rin si Rhian Ramos. Bago ang kanyang 20th year sa Kapuso Network, all smiles na pumirma ng kontrata si Rhian. Pinangunahan niya ni GMA Network President and CEO Gilberto R. Duavit Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, Officer in Charge for the Entertainment Group and Vice President for Drama, Cheryl Ching C. at manager ni Rhian na si Michael Uycoco. Dumating din si GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez to witness the contract signing. Ilan sa mga tumatak na shows ni Rhian ang La Lola, Illumina, Stairway to Heaven, The Rich Man's Daughter, Royal Blood, Pulang Araw, at ang ongoing ng Encantadia Chronicles Sang'gre kung saan gumaganap siyang si Mitena.
All of the officers of the network are my family, and this network has even seen me at my worst. So for me, it's such an honor to be able to promise the network that I'm going to give them nothing but my best from now on.
Nagpapasalamat tayo. The loyalty is so deeply appreciated, yung kanyang walang patid na pagtitiwala sa GMA, and well, how she's evolved into very fine, one of the finest actresses of her time.
I'm so happy for Rhian and hope she continue to flourish yung career niya with GMA, and we're behind her.
I've seen her growth as an actress. In fact, she's one of our best actresses now, di ba? Napakagaling niya, napaka-talented. And I'm very, very happy na she has stayed with us all these years.